Kaya hindi porket pastor talaga exempted tayo.
Oo. Mara eh, mahalaga rin yung nagbabantay talaga.
Kailangan natin ng
Yung marami kasing ibang feeling successful na, doon doon nadadali.
Hmm. Eh, kanina nga, eh, may nabasa ako pastor, should a pastor be called reverend?
Oo.
Tapos inano niya, ang reverend daw isang beses lang ginamit sa Bible, para kay Lord pa.
Oo, sa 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 Lord, oo, sa Psalms niya.
Hindi sa tao. So maraming ano, pastor, reverend, bishop, pero we are all servant, eh, servant.
Oo. Mm. Nung araw pa hindi ako pabor sa reverend, reverend.
Mm.
Yung ibang nakakaintinding pastor kahit may gano'n ng reverend ayaw patawag al- kasi alam nila na ano, eh, hindi karapat-dapat din oh.
Oo, eh.
Sa
We are all sinners din, eh. Eh, reverend parang holy na ano, kagalang-galang.
Yung iba kasi sa title naka-ano, eh, 'no.
Kaya talagang maganda rin may kapaalalahan ng pastor, eh.
Ang masakit 'pag nalaglag sa kasalanan yung reverend na yun, 'di ba?
Naku po. <chuckles> Tsaka yung makita mo halimbawa buhay niya, yes, nandun tayo, focus kay Jesus, fix your eyes on Christ.
Taglay mo yun, eh. <chuckles>
Pero hindi mawa maalis nasa influence ka, eh.
Hmm.
Yung mga mapag natalisod sa buhay mo, malaking dagok sa kanila yun.
Eh, katumbas kasi ng title na yun siyempre kung talagang, ah, in-embrace mo yung title na yun, kumbaga siyempre yung katapat nun yung responsibility, 'di ba?
Mm. Oo.
Para bang sa license, 'di ba? Yung iba okey yung professional license, ang ganda naman, pero yung responsibility 'pag nagka-problema bigla, 'di ba, sila ang talagang aanuhin ng oo.
Mm. Mas mabigat. Mm, mas mataas yung penalty.
Parang gano'n din, the more na nag-ano ka, naging hunger ka sa title na may responsibility, eh.
Mm.
Kung puwede nga lang wala ng title na pastor, eh, 'no, 'di ba?
Oo nga, eh. Kaya okey din kuya, bro.
Maganda pa Hmm.